So yun, good morning mga idol. Kakagising lang natin at agad nating sinilip yung ating mga alagang isda. Ayan o, yung mga anak niya ay sobrang lalaki na talaga. At ito pa mga idol, dumadami na sila. PKBM natin, dumadami na po. At ito pa mga idol yung ating mga molly. Ayan, mga anak nila. Ito naman yung ating feeder na maliliit pa. Ito naman yung ating full platinum white. Medyo malinaw-linaw pa yung tubig kahit papaano. Tapos ito naman yung ating alagang ipis na nahulog dito. Buhay pa mga idol. Tumatalon pa. Ayun mga idol, ang dami ng ating alaga. Ang dami na nila, ang gaganda ng kulay nila mga idol. At ito naman yung rep tab na isa. Butas, wala na naman. Ayun yung isa mga idol. At nanganak na rin pala ito mga idol. So yun lang mga idol, pasilip-silip lang sa ating palaisdaan.